Napakahalaga ang kalayaan sa tao sapagkat kung tayo'y walang kalayaan, tayo ay bilanggo. Tayo nakatanikala, nakakadena. Ang mga taong walang kalayaan ay hindi makakilos ng maayos. Hindi niya maisip, hindi niya magawa ang dapat niyang gawin upang magkaroon ng siya na matagumpay na buhay. Kaya napakahalaga ang independence. Kapag ang independence o freedom o liberty o ang kalayaan ay sinusupil ng sinuman, ang mga mamamayan na taong bayan ay dapat tumayo, tumindig at ipaglaban ang kalayaan, sapagkat ang kalayaan ay the most precious gift from God, second to the gift of eternal life. Gusto nating maranasan ang tunay na kalayaan, kalayaan sa kahirapan, kalayaan sa sakit karamdaman, kalayaan sa lahat ng gawa ng dyablo, freedom from the bondages of the devil. Merong isang susi, yung Matthew 6:33. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, His righteousness, and all those things that you need shall be added unto you. Huwag nating sayangin ang genuine independence na pinagkakaloob sa atin ng buhay na Diyos, na kapag tayo ay nakakilala kay Jesus, pag naunawaan natin na sa magitan ng banal na dugo ni Jesus, na walang bahid kasalanan, exempted from original sin by virtue of His virgin birth. At maunawaan natin kaya siya namatay sa krus ng Kalbaryo sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig o pagsinta ng Diyos sa sanlibutan, ibinigay niya ang kanyang kaisa-isang bugtong na anak, upang ang sino man na sa kanya'y sumampalataya, magtiwala at manalig ay huwag nang mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan.